Totoo ba ang aswang? Kasaysayan, science, at mga totoong kaso. Narinig mo na ba ang sabi-sabi, "Huwag kang lalabas, baka makasalubong mo ang aswang"? Pero saan ba talaga nanggaling ang kwentong ito at may katotohanan ba sa likod ng takot natin? Tara, alamin natin. Bago pa dumating ang mga Kastila, naniniwala na ang mga ninuno natin sa mga espiritu at halimaw na nagpapalit anyo. Nang dumating ang mga prayle, ginamit nila ang kwento ng aswang para takutin ang mga tao at iwasan ang lumang ritual. Kaya naging mas malakas ang paniniwala rito. Sa Capiz, Antique, at Mindoro, kumalat ang balita ng aswang sightings. May mga buntis na natatakot, mga bahay nagbabantay tuwing gabi. Sa Antique noong 1960, may babaeng buntis na napatay dahil akala nila aswang siya. Pero ayon sa mga eksperto, mass hysteria at chismis lang ito. Ano raw ang posibleng paliwanag? Maraming sakit noon tulad ng rabies at genetic disorders na nagpapabago sa hitsura at ugali ng tao. Dagdagan mo pa ng ingay ng ibon na parang tik-tik, boom, aswang, panic agad. Hanggang ngayon, wala pa ring solid na ebidensya na totoo ang aswang. Pero bakit nananatili ang takot? Dahil sa kwento, sa kultura, at sa takot natin sa di natin maipaliwanag. Ikaw, naniniwala ka ba? Comment mo sa baba.